Dito. Tsaka wala na rin kayo dito sa, ano, sa gabi, ano.
Mahigpit dito. Wala.
Lalabas na rin kayo, ano. Oo.
Oo. Bawal kasi dito.
Bawal na rito mag-stay ang ano eh.
Construction.
Ano, kaya ko na lang.
Pinayagan ngayon mag-testing na.
Ha?
Pinayagan daw.
Oo, okay lang yun. Ano, may ano lang naman, hindi naman talaga may babaguhin lang.
Ano saan? Ah, ah. Ano dito? Pwede na ko lahat ng tools.
Doon, Jay, wala kang ano doon?
Ano size niya, kuya?
Baka meron doon sa truck.
Ah, hindi, kahit Philip lang. Hindi, meron naman dito ng Philip.
Ngulit pwede kasi pwede.
Pinadala ko lang. Sabi ko, ilagay niyo yung mga gamit sa truck. Hindi ko na chinik kanina bago ako umalis.
Hindi, baka meron si ano doon, yung sa truck. Ah, kaya naman pala sana yun.
Ay naman pala.
Malaway naman pala.
Oo, oo. Ay, buti hindi niyo pinatakbo. Kaya tumawag, tinawagan ko yung, yung electrician eh. Talaga ako di mapakali eh.
Kailangan ko bukas na. Kasi na siya bukas. Pagkasan ito kaya dito? Pagkasan din to?
Hindi na sir, ito lang. Ito lang side na to.
Ah, dyan na.
Hindi yung E B R eh.
Okay na pala sana yan.
Okay na to eh.
Okay na sana, inano.
Niratatin ko pa eh.
Kakabit na lang sana pala.
Kakabit na lang eh. Kaya ako nag-ano eh. Eh yung kliyente eh, siyempre eh, hindi ako makapag-decide.
Engineer talaga pagka namin ito eh.
Kasi sabi ko, sir, puntahan mo talaga yung site at ako na mag-test. Mag-testing kung ano. Yun nga ang inaano ko. Ang sabog talaga yan.
Sobrang, sobrang taas eh, three eighty pa naman.
Oo, three eighty sir.
<laughs>
Kaya nga ako hindi mapakali eh. Nung dumating kasi sila sa ano, sa site, sa ano, sa sa, sa warehouse, wala ako. Nagkataong wala ako eh.
Oo, sabi nga raw, yung mga
Ay ako talaga may mga lakad pag minsan na bigla. Ay.
busy, busy ka ata palagi eh.
Ah, oo sir. May mga, may, may tao naman ako. Kaso nga lang yung tao ko, wala. Nasa Bacolod pa.
Oo.
Kaya ako hindi pa maka... Tapos ilagay yung maliliit. May ano ka dyan sir? Adjustable?
Ay, di.
Yung kahit maliit.
Ano size?
May Bluetooth din guys.
Hmm?
May Bluetooth din.
Yung ibang controller, may Bluetooth tsaka may network.
Oh?
May ganun. Pwede, pwede mong lagyan ng network. Kahit nasa ibang bansa ka, pwede mong ma... <clears throat> ano. Pero yung ma- mahal yung mga ano nun, controller.
Mahal talaga yun.
Daan libong controller nun. Ito, oh, mga thirty-five lang controller na ganito. Genset overvolts. Genset overvolts.
Namatay.
Maze. Maze overvolt na yan. Over or under.
two fifteen.
Over or yan. Undervolts. Kasi ito may ano to, may safety to eh. Pag nag-over voltage, under voltage, overload, overheat lahat. Papatayin nitong controller.
Oo.
Hmm.
Ang galing no.
Kailangan natin.
Undervolt. Ano nga ba? six twenty eh. six twenty. Tsaka thirty. Hello, Pogi. Ay, Pogi. Basta. <laughs> Pogi. Ah, oo, yung dati mo pang number. Pogi, yung, yung transfer ko na three eighty, binalik ko sa two twenty kasi <laughs> mali yung ano eh. Nagka, ang ano ko, hindi ko na matandaan yung over at saka under eh. Ang two twenty, ano nga ang under ng, ano, under ng two twenty?
one thirty-six. ninety-seven lang ang under. Oh, nag ninety-seven lang ang under. Divide two kasi thirty, thirty dati ang nakalagay dito eh. thirty. Parang, oo nga sa mains. Ah, sa generator voltage ba ako? Ay, mali ako ng ano. Oo. So, so, pinakamadaling i-adjust. Under voltage ninety-seven. Okay, start.
Sir, baka natin ng normal. Bitas na lang ko lang sa genset. Ah, nandito pala. Kaya?